Mga kaibigan, meron na naman po tayo. Eto, siguro pa nagtataka kayo. Ano kinalaman ng salamin sa relo? Kasi po, ito po kasi yung tornilyo niya dito, ito po yon, na lost thread na po siya. Kasi laging lumuluwag, kaya pihit ng pihit, na lost thread po ito. Ito po ngayon yan. Kung saan saan na nga po ginawa, hinanap, wala. Kahit sa optical po wala. Kaya ito po ngayon sa atin, sa atin din po nila itinuturo. Eh, kita nyo po ito, itong mga relo natin, mga basura natin kung tawagin natin, tawagin ko. Lahat po yan may mga tornilyo. Yan. Namili po ako doon sa lalagyan ko, yung sa may plastic ko po. Doon ko sa mga iniipunan ko. Ngayon po, eto, nagkasundo po kami ng may-ari. Di, siningil ko po siya, hindi naman napakalaki. Pero napakadali lang po. Kasi, tornilyo lang ang hahanapin natin. Eto, wala sila. Eh tayo, marami tayong mga ganito, mga G-Shock na ganito. Marami po tayo. May mga tornilyo po yan, tiga-apat. Yan. Kahit yung mga, yan, oh, mga sira na nga eh, oh, wala na. <laughs> Pero may tornilyo. Yun po ang kailangan ng salamin sa mata. Kita nyo po. Ito lang po kailangan nating hawakan. Phillips screw. Tapos may eye loupe po tayo. Sakit po itong ating tweezer. Yan po. Turo ko po sa inyo ha. Panoorin nyo lang po. Napakasimple tignan. Pero sa iba po, napakahirap gawin. Sa atin po, pag pinag-aralan natin ang lahat ng bagay tungkol sa relo, marami po tayong mailalabas sa isip natin na pagkakaperahan. Ito po ha. Dito ko po nakita sa may green na ito. Isang tornilyo po dito sa green na ito. Sukat po dito, dito, sa natanggal na tornilyo dito sa may isang pantengan niya. Ito po ah, pakita ko sa inyo. Gamitin po natin yung eye loupe. Kunin po natin yung isang tornilyo dito sa green. Dito. Yan, tanggalin niyo lang po siya. Oh. Tapos gamitin niyo po yung tweezer. Yan. Ito po ngayon yan. Diba yun po yung pinalitan natin? Ito po ngayon yan. Pagkalagay po natin nito, hanapin nyo lang yung tamang butas nilang dalawa. Yan. Pag nakita nyo na po, kunin nyo po itong ilalagay natin na tornilyo. Ito. Pinakuha natin dito sa kulay green. <laughs> Ito nyo po. Panoorin nyo lang po ah. Ito na po siya ngayon. Ito. Ngayon, gagamitan natin siya ng Phillips screw para mahigpitan natin siya.
Ito niyo yung mga gamit natin. Pag naipon nyo po lahat yan. Yan. Pag na-thread nyo na po yan, higpitan nyo lang po ng konti. Huwag lang mahigpit na mahigpit. Oh. Yan. Ayun na po siya. Nakakabit na po siya. Kaya tinatawag natin mga basura, yung mga tornilyo na pakinabangan, naikabit yung salamin niya. Kaya tuwan-tuwa po yung may-ari. Pakita ko lang po sa inyo ha. Ito na po siya ngayon. Ito po, suot ko na. Pero hindi po ito. Hindi po ito talaga sa akin. Ito po, doon sa customer. Pinakita ko lang po sa inyo na ikabit natin yung tornilyo. Kaya may susuot niya na uli ito kasi ginagamit niya ito sa pagmumotor niya. Pag bumibiyahe siya, ginagamit niya. So, di meron na po siyang ano, magagamit uling salamin. Kasi nakahanap tayo dito sa mga sinasabi nating basura natin. Ito po. Yan po. Yan po ah. Pamana ko talaga sa inyo po yan. Itago nyo lang ng itago yan. Mga tornilyo niyan, magagamit po natin. Kaya nagamit po natin sa Ray-Ban. Okay. Salamat po and God bless.